Meron ba kayo tayong narinig doon na ano, kwentong kababalaghan sa loob ng Munti?
Meron, totoo yan.
Magandang hapon, meron po nagpapatanong isang viewer natin. Kilala niyo raw tayo si Commander Toroy Bigwas ng BCJ 32. Ayan, halos magsing edad lang raw po kayo nito.
Kilalang kilala ko yan. Kahit ako tiga ibang pangkat, kilalang kilala ko yan. Kasi yung bosyo namin, alalay ako ng bosyo namin. Ngayon, magpupunta kami doon sa kanila, kwentuhan sa baba kung ano ang ano nila, okay pa. Kasi springtime panahon, wala pa riot riot, basta ganyanan lang mga tao noon. Ngayon, Turoy, naging bosyo ng ano yan, naging bosyo ng BCJ. Okay din namang mabait man yan eh. Galit lang yan pag siya niloloko. Ngayon si Turoy, nung tagal-tagalan na, matagal din humawak ng pangkat yan doon sa ano, sa Muntinlupa, naging bosyo siya. At saka ano siya, gusto niyang bumaba, doon lang, marami siya, mga tirador niya, sila Inchik, yan, sila Ahas, at saka sila Bujo-Bujo, yan ang mga tirador niya.
Oo.
Kaya pagka bumaba yan, walang makakadikit doon sa kanya. Maliban lang yung bosyo sa bosyo. Mabait yan, wala kang problema niya kay ano na yan, kahit na ibang pangkat yan. Ang problema, parang naanuhan siya ng ano, ng mga kakosa niya rin. Tinapon siya ng medium. Nung mapunta siya ng medium, nawala siya sa Muntinlupa, parang gusto niya pang bumalik doon. Hindi na ngayon siya makabalik. Parang inano na siya ng mga tao, umayaw na sa kanya. Kaya mula nung mawala na dyan siya sa Muntinlupa, hindi ko na alam saan siya napunta. Pareho sila ni Nugnog. Yung bosyo naman ng komando, ganun din. Tinapon din, dalawa sila. Pero si Nugnog naman, pagdating ng 3 buwan, binalik din siya ng Muntinlupa.
Ay, sino tayo yung nugnog na yun, tay?
Yan ang tirador ng Muntinlupa rin, si Nugnog. Yan ang assistant bosyo, kung tawagin. Marami rin tira yan, si Nugnog. Kaya lang, siyempre, ayaw niya na rin ng ano, kapamilya na, nanawa na rin sa kakatira, nagpaano siya, nagpa-out, nagpa-outation. Kasi palaya na rin naman siya eh. Hanggang sa lumaya na siya. Doon na lang siya sa Muntinlupa, hindi na umuwi. Kasi kung umuwi siya, tirahin siya. Kasi tiga ano yan eh, kamyas. Tiga kamyas yan. Kaya pag umuwi siya roon, tirahin na naman siya.
Tay, ito tay, may tanong ako, tay. Tay, ano tayo masasabi nyo na kasi yung mga dating bilanggo, kung ano raw yung ugali niyan bago pumasok sa loob, eh paglabas niyan, ganun pa rin yung ugali niyan sa labas, kaya mahirap daw pagkatiwalaan. Anong masasabi nyo dun, tay?
Maaari nga rin may ganun. Pero lahat. Kasi ang bilangguan, yan eh, ano ng mga tarantado, mga loko-loko, mga notorious. Ngayon, sila ngayon, yung mga bilanggo na yan, pag lumaya na, meron ng aral yan. Meron na rin silang takot, hindi katulad nung araw. Pero yung mga kapalang mukha talagang mga ibang mga kasama namin bilanggo, kahit na gusto na nila magbagong buhay, hindi wala silang magawa. Ganun pa rin ang ginagawa nila. Yan, kaya pangit.
Pati yung mga nagpumaparehas na nadadamay. Kung malapit sa Panginoon Diyos, tingin ng tao, masama na. Ah, wala yan, iskonvict yan. Ano yan, huwag ka magkakatiwala dyan. Gago yan. Alisin nyo na sa isipan nyo yun. Kung nagkaroon man ng ganun, bihira na lang, hindi na katulad ng dati.
Bakit daw tayo yung mga bilanggo pinagmamalaki pa nilang ano raw sila, nakulong para raw magmukhang astig sa paningin ng iba?
Hindi. Yan, mga panahon ng araw, ganyan. Walang iniwan yan sa ano eh. Nagpatato ako nung araw. Pagkikita ko sa tao, may tato ako. Tangina ah, okay niya, ano yan? Gago yan. Nagpatato yan. Nung araw yun. Ngayon, hindi na yan. Hindi na bihira na sa isip ng tao yan. Kumari nga, mga bilanggo, tanggapin nyo eh. May hanap buhay, bigyan nyo ang hanap buhay. Maliban lang katulad ko, matanda na.
Opo.
Wala na akong hanap buhay talagang alam.
Meron ba kayo tayong narinig doon na ano, kwentong kababalaghan sa loob ng munti? Halimbawa, meron kayong nasaksihan na nagmulto. Ganon, meron ba tayo?
Meron, meron. Totoo yan.
Opo.
Sa ano, sa bitayan ng ano, na chamber yung di kuryente.
Mm.
Doon. Talagang magtatrabaho ka rito. Ibain niyo yung bitayan. Mamaya-maya konti, meron kang humihingi ng saklolo.
Mm.
Meron tatawag sa'yo, may humingi ng saklolo, humingi ng tubig.